Mga kaaguyy, uumpisa na natin magluto dahil kaarawan natin. Simple lang yung iluluto ko ngayon, mga kaaguyy. Magluluto pala tayo ng pansit, chop suey, at masarap na chicken marinated na ginawa ni ate. After pala maluto, mga tol, nilagay ko lahat sa styro. Almost 300 styro ang ating nagawa. So ito muna ang una namin ginawa. Nagsaing muna pala kami sa malaking kaldero namin. Mga 20 kilos ay iluluto natin bigas ngayon. At after nun, mga kaaguyy, hinugasan ko muna yung nabili nating 30 kilos na manok. Pinachop ko na rin sa palengke para hindi na ako mag-chop dito sa bahay. Marami-rami ang iluluto natin ngayong araw na to. Dahil ganito ang gagawin pala natin, mga kaaguyy, sa kaarawan ng birthday natin. Dahil marami tayong iluluto, lahat ng iluluto natin, mga tol, ay ibibigay natin sa mga kabaranggayan ko. Isasama ko sila sa celebration ng aking kaarawan. Bali nung last year yung nag-birthday ako, nagpakain rin ako sa mga jeepney driver. Ngayon naman, mga tol, sa mga kabaranggayan ko rin naman. Nagpasama na rin ako sa ate ko, siya na lang ang nagmarinate dito sa manok. Alam ko mas masarap pa siya magmarinate sa akin. Bali ang ginawa pala dyan, mga kaaguyy, naglagay lang siya dyan ng toyo, mga pamintang marami, at binuhusan niya ng isang kasalong Coke, pandagdag daw lasa. Bali naglagay na rin pala siya dyan ng kalamansi at yung mga bawang at sibuyas. Hinalo-halo niya lang ito at ibababad namin ito ng mga 30 minutes bago namin iluto, mga kaaguyy. Syempre binalikan ko na rin yung kanin na niluluto ko. Nilagyan ko na rin pala ng plastic sa ibabaw at asin sa ibabaw ng takip. Yung niluluto natin na kanin, okay na pala. At dahil marami nga tayong iluluto, nagpatulong na rin kami lahat sa pagcha-chop ng mga sibuyas, bawang. Pumunta muna ako kila Ante Andang para kumuha ng dahon ng saging. Bali ang gagawin ko pala dyan, mga kaaguyy, ay paglalagyan ng kanin. Iisa lang kasing malaking kaldero natin. At nang pagka-uwi ko nga, mga kaaguyy, kailangan ko nang i-transfer tong kanin na naluto sa lalagyan natin dahil kailangan pa natin magluto ng isang kaldero. Sa batya na lang pala namin nilagay yung aming kanin. Bali nilinisan po yan ng maigi. After natin magsaing ng maraming kanin, naglagay na rin tayo ng maraming mantika sa ating kawali. Bali uumpisa na pala natin magprito. Marami-rami kasi ito ipiprito nating manok. Bali, mga kaaguyy, ito pala yung way ng aking celebration ng aking kaarawan. I-share ko sa mga taong sumuporta sa akin. Mas maganda kasing sinishare natin yung mga blessings natin kahit sa maliit na paraan. Bali ang style pala ng manok natin ay parang inasal. Inasal na parang prinito. Bali ang ginawa na pala natin dito, mga tol, ay naglagay na pala ako ng kanin para wala nang masyadong ginagawa. Ang binili ko pala sa palengke na styro ay 300. Bali 300 ang ipapamigay natin sa mga kabaranggayan ko. Bali nagpatulong na rin pala ako sa jowa ko. Siya na rin ang naglalagay ng mga manok sa styro para mabilis na rin kaming matapos. Bali inaya ko rin pala yung tropa ko na samahan kami para magbigay ng pagkain sa mga kabaranggayan. Pinachop ko na rin pala tong mga carrots at repolyo natin, mga kaaguyy. At ako na rin pala ang nagluluto dito ng creamy chop suey. Mabilis lang naman to iluto. Hindi ko na pala sinabi kung paano ko ginawa ito. At agad-agad ko na ang tinanggal sa pinaglutuan niya para mailagay na sa styro ito. Bali, mga kaaguyy, hulaan nyo kung ilang taon na ako. Ang makakahula, maaambunan ng blessings. Bali kung napapanood mo pala itong, mga kaaguyy, pa-like and pa-share na rin. Syempre, comment mo na rin kung taga saan ka para alam ko kung saan napadpad tong vlog ko. Nagpasama na rin pala kami kay tita ko para mabilis matapos. At mga ilang minuto nga, mga kaaguyy, ito na nga yung kinalabasan ng Namin ginawa. Bali nailagay na lahat sa mga styro. Alam ko matutuwa yung mga kabarangay ko kapag nagbigay ako nito. Bali ang sinabi ko pala sa inyo kanina, 300 na styro ang ginawa namin. Bali yung 300, ihahati namin yun by purok. Si mama na rin palang naglalagay sa plastic. Inilalagay niya na lahat ng mga natapos na styro. At habang ako naman, mga kaagoy, niluluto ko na tong last na iluluto natin. Itong pansit canton. Ilalagay rin natin to sa styro na maliit. Para kapag naubos na yung may kanin, ito ang ibibigay natin. Bali yung mga niready naming mga styro, ay nagpatulong na ako kay tita ko na ilagay sa tricycle namin. Para habang nagluluto ng pansit, ay maayos na yung mga pagkain na ibibigay namin. So mga kaagoy, maraming salamat pala sa mga bumati. Baka naman may magpadala ng cake dyan, paranas naman ng pagmamahal. Agoy! Tumulong na rin pala ako para mailagay na lahat. Nag-decide kasi kami, mga kaagoy, na itutuloy na lang ni ate yung niluto kong pansit. At habang ako naman, mga kaagoy, ay umalis na rin ng bahay para magbigay ng mga pagkain sa kabaranggayan namin.
Bali,
Tutulungan pala ako dito ni mama at tita ko na magbigay. Ang bibigyan po muna namin yung mga matatanda. Saka na yung mga bata kapag may part 2. At mga ilang minuto nga, mga kaagoy, nagbigay na nga ako sa mga kabaranggayan ko. Masaya ako, mga kaagoy, kapag ganitong celebration ang ginagawa ko. Bukod sa happy birthday na nga, happy na rin ako na nakapagpamahagi ng pagkain sa mga kabaranggayan ko. Siyempre, hindi ko to magagawa kung hindi dahil sa inyo, mga kaagoy. Simulat sapul, maraming maraming salamat sa inyo. Bali, hindi pala namin naidala lahat ng mga pagkain dahil hindi kakasya sa motor namin. Kaya dalawang purok muna yung ating bibigyan. After sa kabilang purok, sa kabilang purok naman ako pumunta. Binilisan na rin namin ang pagbibigay dito para mabigyan namin lahat. Masaya ako, mga kaagoy, sa kaarawan ko dahil meron akong napasaya ulit ng mga tao. Actually, mga kaagoy, isa lang naman ang wish ko. Sana wala nang magkasakit. Ang hirap-hirap kasi magkasakit, mga kaagoy. Lalong-lalo na kapag wala kang pera. Hindi mo talaga alam kung saan ka pupunta. At hindi mo rin talaga alam kung saan ka manghihiram. Basta ganito ang paraan ko para mapasaya ko yung mga ibang tao. At nang pagkauwi nga namin, inumpisa na rin ilagay yung mga pansit. Dahil naluto na rin kasi, mga kaagoy. Kaya ilalagay na namin ulit. Nagtulong-tulong na rin kami pala lahat para mabilis na rin namin maibigay at matapos. Sa part na nga to, mga kaagoy, hindi na ako bumaba ng aking motor. Sila mama at tita ko na rin palang nagbigay dito. Hinayaan ko na lang silang magbigay. Basta birthday ko niyan. Ang una pala namin binigyan ay sa harapan. Tapos maya-maya, mga tol, ay susugod rin kami sa looban. Dahil yung mga ibang tita ko taga-looban. At andito rin kasi yung nakasama namin dati sa bahay. Kaya pinuntahan na rin namin sila. Yung mga ganyang ngiti, mga tol, napapasaya talaga ako. Sa simpleng paraan talaga, mga kaagoy, napapasaya natin sila. Bukod pala doon, mga kaagoy, nagbigay na rin pala ako sa mga tri-bike. Kasi alam ko rin kung gaano kahirap mag-tri-bike. Nasubukan ko nag-tri-bike nung grade 4 to grade 5 ako. Nagbabike ako para may baon ako, mga kaagoy. At nung last na nga kaming magbigay, nahuli pala ang purok ko bago ako nagbigay. So paano ba yun, mga kaagoy? Maraming maraming salamat sa mga bumati. At sa mga magpapadala ng cake, maraming salamat. Hanggang dito na lang muna yung aking vlog. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Agoy! Happy birthday to me!